Noong mag-file pa lang ng Certificate of Candidacy noong twenty twenty-two, alam na ni Kho na tagilid siya laban kay former Congressman Bong Bravo, kaya ang ginawa ay minadali ang pagpagpapatrabaho ng M V Masbate para makapaglayag na ito. Ang paglayag ng M V Masbate ay hindi kumita noon dahil ginawang libre at tagahakot ng mga flying voters mula Maynila noong June twenty-eight, twenty twenty-one para magparehistro sa Masbate para sa twenty twenty-two election. Ang ginamit noon ni Governor Antonio Kho noon na magmanipola noong twenty twenty-two election ay si Leo Velasco na pinatay noong December fifteen, twenty twenty-three. Si Leo Velasco ay maraming alam sa mga anomalya ni Kho, pati utot at hininga ni Kho ay alam na alam ni Leo Velasco, at ayon sa mga kasamahan nito sa Kho Shipping noon ay walang kaaway si Leo Velasco maliban na lang sa marami na itong alam sa poder ni Governor Antonio Kho, at ang magkapatid na si Bong Paul at Roy Paul, ang taga-ayos ng mga flying voters sa bawat bayan. Ang magkapatid na Paul ay galing kay former Congressman Bong Bravo na katunggali ni Kho noong twenty twenty-two na bumaliktad papunta kay Kho dahil sa alok na perang limpak-limpak ni Kho sa magkapatid, at ang plan nila noon ay A, B, C. Plan A, maghakot ng tao para sa pamalit sa ayaw kay Kho at sa mayor nito. Plan B, magparehistro ng flying voters na Masbateño at mga residente mula Maynila. Plan C ay konsabahin ang Comelec at bayaran ito. Narito ang description ng Comelec na binayaran ni Antonio Kho, lalaki na malaking tao, maputi, malaki ang tiyan, at sa Ranchel Hotel ito inabutan ng pera, at may pahabol na salitang, ta sa susunod na twenty twenty-five election uli ha, tumango lang ang naturang Comelec officer. Yan ang totoong gawaing hindi patas na paglalaro sa politika ni Governor Antonio Kho. Ups, sino kaya itong malaking tao na malaki ang katawan, malaki ang tiyan? Magkano ka kuya? Este sir pala. Abangan ang part two ng documentaries na ito, bakit pinatay si Leo Velasco.